Ayan, nandito po kami ngayon sa bayan. Nagbibili po kami ng prutas. Good morning, mga kababayan. Ang oras po natin ay 7:07 ng umaga. At ang araw po natin ay December 30, 2024. Ayan. Yan po. At 2 days or 1 day lamang ay New Year na. Ayan. Kaya ito po sitwasyon ngayon sa bayan, kung saan maluwag pa po ang bilihan ng prutas. Bumili na ho kayo habang maaga pa. Yan. Bye-bye. Follow us on Facebook, YouTube, Instagram, and TikTok. Bye. Bye-bye.